Kumusta, lahat? Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano i-connecta ang iyong trading bot sa iyong Bybit account. Ang proseso ay napakasimple: mag-login sa iyong Bybit account. Kung wala ka pang account, maaari kang magparehistro sa opisyal na website ng Bybit. Idagdag ko ang link ng pagpaparehistro sa paglalarawan ng video. Paalala, ang aking mga trading bot ay partikular na idinisenyo para sa futures trading. Upang simulan ang pangangalakal ng futures, pumunta sa trade section, piliin ang futures, at pumili ng anumang kontrata sa USDT. Pagkonekta sa iyong bot sa Bybit. Upang i-connecta ang bot sa exchange, sundin ang mga hakbang na ito. Pumunta sa pamamahala ng API, i-click ang icon ng iyong profile sa kanang sulok sa itaas, piliin ang pamamahala ng API mula sa drop-down na menu, i-click ang lumikha ng bagong API key, piliin ang mga API key na binuo ng system bilang uri, magtakda ng mga pahintulot, tiyaking pipiliin mo ang mga pahintulot, magbasa at magsulat, maglagay ng pangalan para sa iyong key, gaya ng JTL. Tukuyin ang IP address kung saan maaaring gamitin ang mga key. Ang hakbang na ito ay nagdaragdag ng karagdagang layer ng seguridad, dahil gagana lang ang mga key para sa IP address na ito. Upang mahanap ang IP address, mag-login sa iyong JT-Lab account, pumunta sa seksyon ng server, piliin ang server na nagpapatakbo ng iyong trading bot, at kopyahin ang IP address nito. I-paste ang IP address na ito sa mga setting ng key ng API. Magbigay ng access sa pinag-isang kalakalan para sa mga order, posisyon, pangangalakal ng derivatives. Mahalaga, para sa mga kadahilanang pangkaligtasan, huwag magbigay ng access sa mga asset o mga pahintulot sa pag-withdraw. I-enable ang two-factor authentication, 2FA. Lubos kong inirerekomenda ang pagsunod sa lahat ng mga protocol ng seguridad at pagkumpleto ng mga rekomendasyon ng Bybit upang masecure ang iyong account. I-save ang mga susi ng ligtas. Kapag nagawa na ang mga susi, i-save ang mga ito sa isang secure na lokasyon. Tandaan, hindi mo na makikitang muli ang secret key pagkatapos ng hakbang na ito. Pagkonekta ng Bybit sa JT-Lab. Ipasok ang mga API key sa JT-Lab, mag-login sa iyong JT-Lab account, pumunta sa tab na Config sa iyong server, piliin ang Bybit mula sa listahan ng mga magagamit na palitan, I-paste ang API key at sekretong key sa kani-kanilang mga field. Ang palitan ay konektado na ngayon. Simula sa bot, i-set up ang bot, pumunta sa tab na Runtime, at gumawa ng bagong senaryo, pumili ng diskarte mula sa mga available na opsyon, piliin ang Bybit bilang Exchange, maglagay ng pangalan para sa iyong bot. Suriin ang katayuan ng bot. Pagkatapos magsimula, makikita mo ang pagbabago ng status sa tumatakbo. Kung hindi magsisimula ang bot, i-double check ang mga API key, o makipag-ugnayan sa akin gamit ang mga ibinigay na detalye. Iyon lang, matagumpay nang nakakonekta ang iyong bot sa iyong Bybit account, at handa nang makipagkalakalan. Kung mayroon kang anumang mga katanungan, iwanan ang mga ito sa mga komento, at ikalulugod kong tumulong. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at maligayang pangangalakal.